Angeline! Angeline! Angeline, nandito na ako! Angeline! Iniwan mo na talaga ako. Hindi na tayo talaga magkikita. Angeline? Angeline!
Nigel? Nigel, anong ginagawa mo dito?
Sinabi sa akin ni Naiminda na dadaan ka daw dito bago ka umalis.
Pero bakit sinundan mo pa ako?
Hindi na tuloy ang kasal namin ni Chantal. Kaya mula ngayon, wala nang dahilan para hindi tayo magkasama. Matutupad na lahat ng mga pangarap natin, Angeline.
Sandali, Nigel. Totoo ba yung sinasabi mo sa akin?
Yes. Totoong totoo, Angeline. Magkakasama na tayo. Hindi lang ngayon, pero habang buhay. Angeline.